Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Juan 15:16. Tayo nga ba ngayon ang sinabing pinili ng Panginoong Hesus noon? Tayo nga ba ang sinabihan nito? Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. Mateo 10:8. Nakabubuhay ba tayo ng patay ngayon? Kapag nagbabasa tayo ng Biblia, kaya ba nating patunayan na tayo sa ating panahon ngayon ang binabanggit sa kwento? Mapatutunayan ba natin na tayo ngayon ang tunay na kausap sa sulat noon? Sapagkat kung alam nating hindi naman, eh maniwala na lang tayo sa kwento at huwag nang aangkinin ito. Sa ganito, mapatutunayan natin ang mga ginanap na ng Diyos una sa kanila noon at gayon rin ang para sa ating lahat ngayon.